Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three. Hi, so guys, ang last grammar po natin is naikoto wa nai. Naikoto wa nai. Kapag kinonjugate po siya, tabe naikoto wa nai. Hay, negative form po. Ano po? Kung mapapansin nyo po, yung i-conjugate po ditong verb is negative form. Tabe nai koto wa nai. Hay, kaya linagyan po siya ditong ano, sp- uh, space. Hay. So, conjugation niya po, i-adjective ku nai. Hay. Na adjective ja nai. O, tumigas na naman po yung sound. Ano po? Hay. Verb nai. O kaya naman po, verb rare nai. Hay. At doon po, i-conjugate ang koto wa nai. Hay. So, ang katumbas po nitong grammar po na ito sa ating salita ay hindi naman sa hindi, blah blah blah. O kaya naman po, posible rin namang blah blah blah. O kaya naman po, kaya rin, uh, kaya rin namang blah blah blah. Hay, meron din namang blah blah blah. At iba pa po, depende po talaga po sa sitwasyon, magbabago po ang translation nito in Tagalog. Hi, so guys, ito naman po ang ginawa kong explanation para po sa grammar na ito. Ginagamit para ipahiwatig na hindi naman sa imposible o hindi naman sa ayaw talaga na gawin ang isang bagay o ayawan ito. Ano po? Hi! So, go po tayo sa first uh, example sentence po natin. Hi! Rika Baby san, yoroshiku onegai itashimasu.
はい。鶏肉は食べないことはないですが、あんまり好きではありません。
おー。はい。ありがとうございます。Ang galing po ng pagkakabasa niya. 鶏肉は食べないことはないですが、あまり好きではありません。So, meaning po ng 食べないことはない。Ibig po sabihin nandito sa Tagalog is, ito po may kulay po, ano po? Hindi naman po sa hindi kumakain. Tabe, uh, tabenai is hindi kumakain. Ano po? Koto wa nai. Hindi naman po. Ano po? Hi. So, Rika Baby-san, paano niyo po i-express itong sentence na ito sa kapwa po natin na Filipinos?
Ah, hin- hindi naman po sa hindi ko hindi naman po sa hindi ako kumakain, pero hindi ko lang siya ganun kagusto.
Hay, hindi ko naman siya ganon kagusto. Amari ganon. Hay, arigatou gozaimasu. Ang ganda rin po ng pagkakatranslate niya po. Ano po? So guys, ganito naman po yung, uh, tingnan naman po natin po word by word po. Ano po? Hay. Toriniku wa, uh, ng manok. Hay. Actually, yung manok po is tori. <laughs> Pero uh, hindi naman po pwede pong sabihin po sa Tagalog na uh, ang, ang laman ng, ng manok, ang karne ng manok. <laughs> Napaka-weird po sa atin po. Ano? So, ginawa ko na lang po manok. Hay. Toriniku wa ng manok. Tabenai. Uh, hindi kumaka, hindi kumakain. Koto wa nai. Hindi naman po sa. Desu ga. Desu ga is pero. Amari. Uh, masyado. Suki, gusto. Dewa arimasen is negative form, kaya hindi ko po gusto. Hay, negative form po ng suki. Ano po? Hay. So, pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magiging hindi naman po sa hindi kumakain ng manok. Pero, hindi ko po gusto masyado. Hay. So, go po tayo sa next po natin na uh, example sentence po. Ano po? Rika Baby san, kayo po ulit. Yoroshiku onegai itashimasu.
はい。走れば間に合わないことはないよ。
Hmm.
急ご。
Ano pa yan?
Ulitin ko po.
With feeling po, with feeling. Kasi ano salita po ito eh. <laughs>
走れば間に合わないことはないよ。急ごう。
はい、ありがとうございます。走れば間に合わないことはないよ。急ごう。はい、so yung 間に合わないことはない is posible rin namang makaabot. Hay, ah, uh, maniawanay means hindi makaabot po. Ano po, pero this time po, uh, yung naikotowanai, ginagawa niya pong posible rin namang, hanggang naman po, makaabot. Hay. So kahit na negative form po siya dito, kapag ang chinus po natin na translation po ng naikotowanai is posible rin namang, magiging uh, posit- positive po siya kahit negative pa po yung verb niya dito. Ano po? Hay. Nanode, uh, Rika Baby san, paano niyo po i-express ang hasireba maniawanai koto wa nai yo? Isogo sa ating mga kababayan.
Ah, kapag kapag tumakbo ka, posible rin namang makaabot. Bilisan mo.
Bili- bilisan natin ka na?
Hay.
Hay. So, pag tiningnan po natin, isa-isa po ang salita, magiging hashireba. Hashireba, ba, basta. Ano po? Hashire, tumakbo. Hay. Maniawanai koto wa nai, yung katulad po ng in-explain ko po, posible rin namang makaabot. Hay, yo, isa po siyang expression. Kaya, in Tagalog, o, hay. Isogo means bilisan natin. Ano po? So, pag pinagsama-sama po ang, um, kasi yung isogu, from the root word isogu is bilisan. Um, ano, magmadali po, ano po. Pero go, ibig po sabihin, may kasama po siya na iba. Hindi lang po siya mag-isa. Hay. So, ibig po sabihin, bilisan natin. Kasi, hindi lang siya ang nagmamadali. Meron pa pong iba siyang kasama. Hay. Yun po yung salitang isogo. So, pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magiging posible rin namang ma-, ma- ah, straight, tas masta. Posible rin namang makaabot. Basta tumakbo. O, hay, isogo, bilisan natin. Hay, gomenasai. <laughs> Minix ko. Ulitin ko po ah, gomenasai. Posible rin namang makaabot basta tumakbo. O, bilisan natin. Hay, nihongo de. Hashireba maniawanai koto wa nai yo. Isogo. Hay, yun po yung translation po nito pong grammar na ito.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!